Mga kapatay gutom, no? Gutom na gutom na naman tayo ngayong umaga na to, guys. So, ito yung ating crispy pata, guys. So, sinapaw ko lang sa kanin to. Yan, so, nakikita niyo may mga kanin-kanin pa. So, ito yung ating kare-kare, guys. Ihahalo natin do sa ating crispy pata. Yung kare-kare. Sarap, guys. Yan. So, inahalo na natin dyan, guys, yung ating kare-kare. Para masarap ang ating kain. Yan. So, yan na nga, guys. Ang sarap. Crispy pata, kare-kare. Kaya lang shout out naman do sa mesa. Nag-take out ako ng ano, guys. Nag-take out nga ako ng kare-kare. Hindi naman nila ako binigyan ng bagoong. So, paano naman yun? No, ba't ganun naman? Bakit ganun? Mesa, bakit ganun? Nakakailang kain na kami sa inyo. Nag-take out ako, walang bagoong. Bakit? Diba? Nakakainis naman yung ganun, guys. Walang bagoong eh. Eh, yung panahon yung masarap sa kare-kare, di ba yung bagoong? Tapos wala. So, ayan guys, kakain na tayo. So, gutom na gutom na talaga tayo, guys. Sobrang gutom natin. Sobrang patay gutom na naman tayo. So, magpapatis na lang siguro ako, guys, kasi nga walang bagoong. No, hindi tayo binigyan ng bagoong ng mesa. Mesa, bakit? Mesa. So, bakit ganun, mesa? Bakit hindi nyo ako binigyan ng bagoong? Diba? Ang sarap ng bagoong, guys. Ang sarap ng bagoong sa, ano, kare-kare. Ba't nyo ako hindi binigyan? Bakit? Anong kasalanan ko sa inyo, mesa? Anong kasalanan ko? So, sinisimot lang natin, guys, dito sa kawali. Yung sarsa, guys, kasi nga, sayang eh. Kasi ang konti na, alam mo, konti ng serving, guys. Grabe. Ba't ganun? Parang Kuya Jay's lang. Parang yung serving ng mesa, ang konti ng kare-kare. Yung kare-kare medium size, nasa 500, 600, guys. Parang okay pa ata yung serving ng Kuya Jay. Mas okay pa ata yung serving ng Kuya Jay. Mas natuwa pa ako doon sa Kuya Jay kaysa doon sa mesa. Parang mas nakakatuwa pa yung ano, guys, grabe. Yung kare-kare ng mesa. Ay, ng Kuya Jay. <clears throat> Tsaka na mas nagustuhan ko yung kare-kare ng Kuya Jay. No, parang palpak yung mesa sa kare-kare nila. When it comes to serving, sobrang konti ng serving nila, guys. Hindi nakakatuwa yung serving nila. So ito, banata na natin to. Hindi nakakatuwa yung serving, guys. Ba't ganun? Mas okay pa ata yung kare-kare sa Kuya Jay. Kaya lang so, mas konti yung ano, mesa kaysa sa Kuya Jay. Masarap. Pero mas creamy talaga yung kare-kare talaga ng Kuya Jay. Creamy, pero parang magka-level lang yung mesa tsaka yung Buddy's. Pero mas mura ang Buddy's, guys, at mas maraming sahog. Magka-level lang Buddy's. Ang Buddy's sa kare-kare. Buddy's tsaka ano, mesa. Pero yung presyo ang nagkatalo. Presyo, guys. Tsaka yung laman, sobrang konti yung laman nung sa mesa. Pero yung sa Buddy's, as in talaga ang laki ng laman ng pinaka-beef nila. Ang sarap. So magpapatis tayo, guys. Kasi nga matabang. Tsaka natabangan ako. Masarap yung ano nila. Yung sa mesa, masarap yung ano nila, guys. Tawag dito, yung bagoong nila. Pero sa Buddy's, hindi ako masyadong nasarapan sa bagoong. Yun lang ang panlaban siguro ng mesa, yung bagoong nila. Parang alam mo, yung Kuya Jay's naman, mahal ang kare-kare, pero sobrang sarap. Pero yung bagoong nila, hindi ko trip. Yung bagoong nila. Pero Kuya Jay, sobrang sarap talaga. Pero kaya lang konti ng serving talaga. Yun lang nakakaano doon. Sana Kuya Jay, you know, yung Kuya Jay restaurant, kahit 800 lang o 1,000 pa yan, yung kare-kare nyo. Sana maraming serving. Di ba marami? Kasi nakakabitin talaga, guys. Nakakabitin yung kare-kare ng Kuya Jay. Tapos di ba nga na-bad trip pa ako dahil kasi namamadali yung ano, namamadali yung crew, guys, na hugasan agad yung platito, yung pinaglalagyan ng kare-kare, guys, kasi may mga laman pa yun. As in talaga nung kumain ako ng kare-kare sa Kuya Jay, simot na simot talaga, guys, yung ano, kasi nga konti na serving, eh dalawa kami. Di ba? Eh, sinisimot ko pa yung gulay, guys, tas biglang kinuha yung lalagyan, na bad trip ako.
Biglang kinuha yung lalagyan ng kare-kare. Siyempre, wala na kami nagawa, di ba? Kinuha niya na eh. Ayaw mag-agawan kami doon sa lalagyan para lang doon sa tira. Di ba? Nakakatawa. Ayun lang. Doon lang ako na bad trip talaga no, habang kumakain na bad trip ako. Yung sa ginawa ng waiter, guys. Kasi never pa ako naka-encounter ng gano'n, yung namamadali, di ba? Hindi ka pa nga tapos. Oo, matatapos na, konti na lang yung pagkain. Pero gusto kong simutin eh. Kasi gusto ko talagang simutin kasi nga masarap. Kaya lang, hindi niya inano yun na sisimutin ko. Malosip. Diba? Huwag silang mamadali. Grabe. Gutom na gutom pa naman ako nun, guys. Eh, late na kaming kumain nun. Late na kasi kami nag-lunch nun, guys. Imagine mo, 2:00. Oh, sinong hindi gugutumin nung mga panahon na yun? 2:00 na ng tanghali. Ng hapon, kami lumamon ng lunch. Paano yun? Paano gawin natin nun? <laughs> Sarap. Medyo sumarap na siya, nilagyan ko siya ng patis. Tapos itong mga buto na to, simutin natin to guys, kasi may mga laman pa yan. Grabe, sarap. Konti talaga ng serving, nagulat talaga ako sa mesa. Sana pala in-order ko na lang is sinigang. Sinigang crispy pata, di ba? Solve na solve kami nun. Kaya nga, nakama ko sa kare-kare talaga eh. Kasi kakasigang lang namin, di ba? Ayan kasi talaga yung paborito ko, kare-kare. Sa lahat. Ay, ang sarap. So, mamaya pupunta kami ulit ng SM dahil kasi nagpagawa kami ng tarpaulin. Tapos, hindi na kami kakain sa labas, guys, kasi nga sobra na yung mga nilalamon namin eh. So, ano na lang, siguro snack lang kami doon. Di-snack lang kami. Yun, gusto kong bumili sa Chatime.
Ang sarap. Simutin natin yung mga sabaw-sabaw ng kare-kare. Kasi nga, konti na lang to. Sana naman, di ba, kahit konti, magbigay sila ng bagoong, di ba? Matik na yun kasi kare-kare itong tina-take out eh. Tapos walang bagoong, ba yan? Kakainis naman, Mesa eh. Mesa, ba't ganun? Mesa, bakit ganun naman? Porkit konti na lang yung kare-kare, hindi niyo ako binigyan ng bagoong. Sana man lang naulam ko yung bagoong. Masarap talaga yung bagoong nila. Promise, guys. Ang sarap ng bagoong nila. Excuse me. <laughs> May pagkaano kasi sweet and spicy talaga. As in talaga, iba yung ano eh, yung ano talaga ng bagoong, sarap. Halos maubos ko nga yung bagoong kasi alam mo, tipid nila sa bagoong. Grabe guys, sobrang tipid ng bagoong nila, totoo lang. No? Alam mo ba yung ganito nilang lalagyan, ganyan nilang lalagyan sa bagoong? Yan lang guys, wala pa, hindi pa napuno yan. As in, hindi pa, tipid na tipid sa bagoong, grabe naman. Di ba? Ba't naman ganun? Dapat wag. Dagdagan niyo yung bagoong dahil kasi binabayaran naman, kasama naman sa bayad yun. Mesa, ano ba? Dingdong! <laughs> Dingdong! <laughs> Sana si Piolo Pascual magkaroon ng restaurant, no guys? Alam ko merong restaurant, meron pang restaurant na masarap si Marvin. Di ko pa natitikman kay Marvin, promise guys. Eh, hindi nang gusto yung kainin yung Secret Kitchen ba tawag doon, yung sa Podium. Siguro guys, ano, no, sana makainan ko yun. Yung conchinilo nila guys. My God, di Marvin. Alam, pricey daw guys eh. Pero kung may budget-budget tayo, para talagang matry natin kumain doon kay Marvin sa Podium. Siguro pag nalipat na tayo guys ng Pasig ulit, oo, mapasyalan yung Podium guys. Kasi ang sarap nga daw talaga nung pagkain doon kay Marvin. Susubukan nga natin talaga kung talagang masarap, diba? Ang talagang panalong-panalo talaga. Magkasubukan. Diba? Oh, diba? Patis, baka naman. Datu Puti, Datu. Yan, mga kabro natin yan, mga dato. So, ang sarap ng almusal ko ngayon, guys. Sarap. Grabe guys, ang aga kong natulog kasi pagod na pagod talaga kami. Ang lupit ng tulog ko siguro 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2. 7 hours. 7 hours yung tulog ko guys. Ang sarap ng tulog ko, promise.
Ayan, sarap. Sisimutin ko pa yung mga buto-buto na yan, guys. Grabe. Sarap simutin yan. Sa buti nga, meron pang ano, okra. Ayun, hinihintay ko lang kasi. Magluluto ako ng sinigang, guys. May tatry akong sinigang. Antayin nyo, ha. May tatry akong sinigang. Sobrang sarap siguro kakalabasan itong sinigang na to. Pero hindi pa ngayon, guys, ha. Kasi ang dami pa natin lakad talaga. Kasi tayo ng SM mamaya, kukunin natin yung tarpaulin na pinagawa. Tapos bukas, pupunta tayo doon sa site. Silipin natin yung mga gumagawa, guys. <clears throat> Silipin ko yung mga gumagawa kung okay na ba. Oo. Konti lang yung sinaing ko. Teka, inom muna ako. Konti lang yung sinaing ko. Para sa akin lang talaga. So, inom tayo ng Quantumin Plus, syempre. Tubig na may Quantumin. Kailangan natin uminom. Lagyan natin ng Quantumin Plus to. So, nakikita nyo naman guys, no, every kakain tayo, talagang may Quantumin Plus, di ba? Every kakain tayo, patakan natin ang ating tubig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 2, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 drops yan ang ating ano ah, pinatak ah. Yan yung Quantumin guys ah. Kitang-kita nyo ah, habang kumakain tayo ah. Kitang-kita nyo ang kabangisan. So ito, maninimot na tayo ng buto guys. Ito na yung buto. Oh my God. Maninimot na tayo guys. Lalo sumarap. Dahil kasi buto. Hot. Last na kain na namin ng crispy pata to guys. Sama kasi pag ano, siyempre. Hindi porket may Quantumin tayo, abusuhin natin, di ba?
Hinihimot tayo. Sarap. Hindi porket meron tayong Quantumin, dapat natin abusuhin yung sarili natin, guys. So ngayon, gutom na gutom lang kami. Magsimula ng Christmas, New Year. Lamon kami ng lamon, grabe. Lalo sa Quantumin ako, nag-cleansing naman tayo, guys. Dapat mag-cleansing tayo. Ang sarap manimot ng buto. Ang sarap ng buto, guys. Sobrang sarap. Sarap. Uy, buto, guys. Ano na naman yung aso nito sa kangat-ngat ng buto. Panalo. Panalo na naman sa aso. Alam mo guys, kinagandahan. Pag kumakain ka na kunyari, napaparami yung kain mo, di ba? Kahit saan, napaparami yung kain mo. Tapos ang iniinom mo, mainit na tubig, tas may Quantumin. Guys, parang ang gaan-gaan, hindi ka over, ano, na-over. Alam mo yun, hindi yung sobrang ano ng tiyan mo. Yung parang putok na putok yung tiyan mo, di ba? Bloated na bloated ka. So, ayan na. Simutin na natin, guys. Sarap, grabe. Yan. After nito, ano, mga 2 hours ago, 2 hours after, papatak pa ako direkta, guys. Direkta ng Quantumin. Para mas effective. Para mas effective, guys. Para yung mga cholesterol na kinain natin maalis. Sarap. Sarap. Mahilig din ba kayo manimot ng ganyan? <laughs> Masarap ngat-ngatin eh, no, guys? <laughs> Masarap ngat-ngatin eh. Pero last na talaga ang kain namin ng crispy pata. Hindi na ako ano. Hirap, guys. Siyempre, kahit may Quantumin, dapat talaga mag-ingat, no? Magugulay na kami isda.
Pag naayos yung ano, napagawa kong bakasyonan, dun, magluluto-luto kami doon bago umalis yung construction, mga sa construction boy, yung mga team namin doon. Balak ko pakainin muna sila guys, mag ano-ano muna kami doon, di ba? Kasi sa kubo sila, doon sila nag-stay. Sa pinagawa kong kubo. So mag-iihaw-ihaw muna kami, kakain muna kami kasi para pasalamatan sila guys. Sobrang bait ng mga taong yun guys. Si Kuya, sobrang bait niya. Hindi siya nananaga sa presyo guys, no? Ng pagpapagawa. As in talagang nakikisama talaga siya, hindi siya mukhang pera na katulad ng iba, di ba, na putya nakitaan lang na magpapagawa ka, di ba? Alam na may pera ka. Di ba? Magpapagawa ka, sasamantalahin ka na. Pero si Kuya, pinagkakasya niya, alam mo. <clears throat> Ang labor ko nga lang sa kanya, ang mura ngayon, ang mura ng labor ko kasi hindi natuloy guys, hindi na natuloy yung pagpapagawa ko, hindi na natuloy yung sa plano guys, na iba. Lumiit yung pinagawa ko ngayon kasi nga nagka-problema nga guys. Sobrang daming ano, mga tao ngayon na mapagsamantala guys, grabe. Hindi maiiwasan. Yun nga. So yung mga taong yun, hindi ko na kaharapin guys. Hayaan ko na lang sila doon sa ginawa nila. <clears throat> So hayaan ko talaga doon sila, hayaan ko na lang doon, hayaan ko na lang sila doon sa ginawa nila sa amin. No, kasi mas wala kayo naman ng ano, yung damage na ginawa niya sa amin, pera lang yun. Pero pinaghirapan yung pera na yun, di ba? Kaya sana inisip niya. Pero hindi naman siya ganun kalaking halaga. Pero pinaghirapan yun. Yun yung ano eh, sana nakisama siya. Kaya dapat bigyan natin ng ano, yung mga taong talagang tapat sa atin, no? Ngayon, una pa lang nagpakita na ng kulay.
Sa halagang ganun, nagpakita na siya ng kulay niya. Mahirap yun. <laughs> Matindi ang balik ng karma sa kanya. Sa ginawa niya, sa pinakita niyang tarantaduhan. Ay, totoo naman ang karma, guys, eh. Yung iba sabi, wag daw tayo maniwala sa karma. Pero totoo ang karma. Pag gumawa ka kasi ng kabutihan, ang balik sa'yo, mabuti rin, guys. Subok na subok ko na yan eh. Ako sa lahat ng ginawa ko mga kabutihan, binalik sa akin, guys, ni Lord. Lahat ng mga ginawa kong kabutihan sa tatay ko, sa lola at lolo ko. Lahat binalik sa akin ni Lord na siksik liglig na umaapaw. Kasi yun ang pangako niya, di ba? Maging obedient lang tayo sa kanya. Yun ang pangako niya yun. Kahit kailan hindi siya nabigo sa mga pangako niya sa atin. Kaya sana tayo rin, hindi rin tayo mawala ng pag-asa. Di ba? Lagi tayong merong pag-asa. Hanggat nabubuhay tayo, hanggat may pananalig tayo, andun yung pag-asa. Hanggat may takot tayo sa Diyos, di ba? Kasi yung mga taong ganyan, guys, yung mga taong ganyan, mga nagnanakaw na ganyan, hari na sila ng kaperahan, eh, ng kamunduhan. Alam niyo yun? Oo. Yung pera lang at material na mga bagay lang ang importante sa kanila. Pero yung pagmamalasakit sa mga tao, pagmamahal, wala sila nun, guys. Kasi natabunan na sila ng pera sa utak nila. Wala nang Diyos sa puso nila, guys, eh. Oo, di ba? Mas gusto nilang mabuhay sa kamunduhan. Mas pinili nila yun. Ang nakakatakot dun, ganun nga, di ba? Mas pinili nila yung kamunduhan, pero hindi nila alam, pag nag-rapture na at dumating na yung Panginoon, yung paghatol, yun ang nakakatakot dun. Yung paghatol sa'yo, habang buhay mong dadalhin. Habang buhay kang magsasuffer, pati yung kaluluwa mo.
Di ba? Oo nga, sa lupa, dito. Napakayaman mo. Di ba? Ikaw yung talagang bida. Pero hindi ka marunong makipagkapwa-tao. Marami kang inagrabyado. Marami kang niloko. Dami kang winalangya. Yun ang masaklap. No? So tayo, piliin natin na magkaroon ng takot sa Diyos at magbasa ng Biblia kahit paminsan-minsan. Ako nakakalimutan ko magbasa pero pag nagbabasa ako, araw-araw ako nagdadasal. Pero pag nagbabasa ako ng Bible, napakadami kong pages na nababasa. Mabawi naman ako. <clears throat> Kaya yun. Diba? Tsaka wag na tayo yung basa lang ng basa. Pero hindi natin sinasabuhay yung binabasa natin. Tapos meron tayong nilalaktawan sa Bible. Yung mga nakasulat nun sa Bible, nilalaktawan nyo, hindi nyo sinashare. Diba? Katulad nung yun. Yun nga, mag-share ng gospel ni God na gusto nyo na mayroong kabayaran. Diba? Yun nga, yung mga nasa jeep, nasa bus. Tigas ng kinakain ko. Tapos yung mga nasa simbahan na kunyari napakasanto-santa, di ba? Pero di ba wag ka kinakwartahan yung simbahan. Yun yung masaklap doon. Di ba? Ginagamit yung simbahan ng Diyos. <clears throat> Para magkapera kayo sa sarili niyong intensyon. Nililinlang yung mga tao. Diba? Nasa Bible yun. Magbasa kayo. Kung talagang nagbabasa kayo ng Bible, nasa Bible yun. Na hindi tayo dapat tumanggap ng kahit ano sa pag-share ng Word of God. Kasi libre yan eh. Diba? Yung si Lord na yung magbibigay sa atin ng premyo. Diba? Doon sa mga sineshare nating tama. Doon sa pagpipreach natin, diba? Pero may kilala ako sa church. Wala silang ginawa kundi mag-offering. No, grabe. Puros offering ang laman ng bunganga nila, puros tithes, di ba? Puros pera. Diyos ko. Di ba? Di ba sila kinikilabutan diyan sa paghihingi nila?
Diba? Oo, sige, nagbabayad kayo ng mga establishment, ng mga, yun nga kasi sa mamahaling mall ginagawa yung church nila every Sunday. Pero Diyos ko, wag naman sobra-sobra. Di ba? Wag naman yung lagi niyong paaalala. Kasi alam naman ng tao yan. Pwede silang magbigay ng kusa nila. Pero huwag kayong magpabayad. Yun ang masaklap doon, ginagawang negosyo. Diba? Kunyari, ang bait-bait mo sa simbahan. <clears throat> Pero ginagawa mo ng negosyo. Ginagawa mo ng negosyo yung pagpipreach. Yun ang masaklap, yun ang masama, ayaw ni Lord. Lalo na sa mga simbahan, di ba, na iba. So yun, nasimot na natin, guys. Kaunti na lang to. Ayun, nakakalungkot na pangyayari, di ba? Lahat na lang binabayaran. Lahat na lang ng mga tao piniperahan. Kapalit ng salita ng Diyos, yun ang nakakalungkot dun. Kaya ako, hindi na ako nagsisimba, guys. Hindi ako nagsisimba. Hindi na ako nagsimba, tinigilan ko na yun sa church namin. Dahil nga kasi nakahalata na kami, guys, na puros offering ang gusto nila. Meron ng simbahan, ganun din. Sa Pasig din yun. Puros offering yung gusto nila, guys. Ilang beses, grabe. Kasi nga nagpapagawa sila ng simbahan nila, gusto nilang mabawi yun. Nakakalungkot talaga. Kaya nagagalit na yung Diyos sa atin eh. Sa sobrang, di ba, mukha ng pera yung mga tao, sinasamba na nila yung pera. Di ba? Di ba? Yun ang malungkot dun. So, yun na nga, yun lang yung mga kwento ni Lola Basyang, guys, no? Mga kwento ni Lola Basyang, napasabak na naman si Amore Vlogs, napatay gutom, at biglang dumating si Lola Basyang, grabe. Bigla-biglang sumanib sa akin si Lola Basyang, ano ba yan? Bigla tayo nag-ano-ano na naman, nanermo na naman si Lola Basyang, pambira. So, yun na nga guys, ito na yung aking vlog, no? Magandang umaga at sinamahan niyo ako mag-almusal. So, salamat ulit guys sa mga subscriber talaga, guys. Grabe kayo ha. Ang tindi nyo talaga yung mga subscriber natin. So, tumataas na ang ating mga subscriber. So, huwag kayong magsawa na makinig at manood sa aking vlog ni Amore Vlog na Patay Gutom, #LolaBasyang. Babu!